Talaga po tayo ang dalan sa tuwang pag-uberno. Kaya buwan na ginalatisingan, karoon sa maraging ako kapitan, kung ansay mga proyekto, nga among nga bagay mo, pinagi sa kumakonsihan, nga stick with me, tali, lagi tayo. Na mga proyekto, nga among ipangayong sa Travis, yata yung mga mamina, dali na namang ipagusan sa resolusyon, kitungod, Kalian tuh nato ang mga uh, ah, kuncian. Tumawala so, ya gyud na sa munisipyo. Kung kalian tuh ni mayor ang tanan, wala gyud problema. So karon na problema sila, di ba? So dili na na may tabong sunod tuig, eh, kay nanamat ta kabalo gyud ko, di ta mapindi. Di ba? Ang <laughs> atong bando gikan sa probinsya, state gyud na nato. Harun, tidak kita berpulih sa isa ka tuwing mo sa maranding ang gihatag ni Mama na mga project perting de gana dali ra gid nang lusot tumud wala gyud arang, -arang. diri sa ilang kabayor daga project ilang gitupos, pero wa na himo kayo kay eh, tumud sa harang sa ilang mga kompetensya di ba dili man gusto nga musikat ko dang mayor kay gusto mo ba nga ilang pabuton nga ilang term na pun maabot sila rin mukuan ಮಗಿಪ್ಲೂ ಇಂತಾಗಿದೆ